Punta po tayo mga kachicks sa manukan po natin. So, good morning, good morning po mga ka-subscriber po natin, mga ka-Chickzstyler. So, papunta po tayo ngayon sa Chickzstyler Gamefarm. Watch out po. Punta po tayo mga kachicks sa manukan po natin. So, good morning, good morning po mga ka-subscriber po natin, mga ka-Chickzstyler. So, papunta po tayo ngayon sa Chickzstyler Gamefarm. Watch out po. Ito po. So, dito po yung daanan papunta sa farm mga kachicks. Ito po. Yan. Street lang po tayo dun po sa may gate na yun na light blue. Romeo! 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 Uy, Romeo! Si Romeo! Po mga kachicks. Malapit na po tayo sa Chickzstyler Gamefarm. Yun po. So ngayon, nagko-construct ngayon ng fly pen po natin. So tingnan po natin. Si Chickzstyler, ang aking dog. Po mga kachicks, oh. Ito po ang ating Chickzstyler Gamefarm. Po. Yan. Chickzstyler Gamefarm. Yan. Kung ating area mga kachicks.
Amo na to picture la.